Maraming hidden time capsule ang natagpuan sa paghuhukay na naglalaman ng mga sikreto at misteryo. Huwag na natin patagalin ang walong time capsule na natagpuan sa iba't ibang bahagi ng Amerika. Simulan na natin sa number eight. Century Box sa Detroit. Taong nineteen hundred nung ibinaon ang Century Box na ito at natagpuan noong December thirty-one, two thousand nung nahukay ito. Nakita sa loob nito ang mga prediction sa future mula sa mga kilalang tao sa lugar. May mga prediction dito na nagkatotoo. Halimbawa na lang kasama sa predict dito na ang basura ay balang araw magagamit para mapag-produce ng energy. Of course, nangyari na nga ito. Ito yung tinatawag na gasification. Pero meron din namang predictions na hindi nagkatotoo. Halimbawa na lang yung sinabi rito na ang Amerika ay masasakop ang Canada. Prinidict din dito na magkakaroon ng mga flying cars. Pero wala pa ito sa panahon natin ngayon. Number seven. Time Capsule ni Steve Jobs. Noong nineteen eighty-three, mayroong isang malaking tech conference sa Aspen, Colorado, U S A. Nagdesisyon sila na magbaon ng isang time capsule. Tinawag nila ito na The Future Isn't What It Used to Be. Maraming kakaibang bagay mula sa taong nineteen eighties ang inilagay sa time capsule na to. Maging si Steve Jobs na may likha ng Apple, inilagay sa time capsule ang mouse na kanyang ginagamit that time. Pero noong taong two thousand, nagkaroon ng paghukay sa lugar para hanapin ang nasabing time capsule. Pero nung taong yun, hindi nila ito nahanap. Hanggang sa dumating ang taong two thousand thirteen. Finally, natagpuan na nila ang time capsule ni Steve Jobs. Ang time capsule na ito ay merong haba na thirteen feet. Nung binuksan nila ito, naglalaman ito ng mga bagay mula sa eighties tulad ng Rubik's Cube at recording ng The Moody Blues. Bukod doon, nasa halos one thousand na items pa ang nasa loob nito, kabilang ang mouse na ginamit ni Steve Jobs noong eighties, anim na pack ng beer at marami pang iba. Number six. eight thousand one hundred thirteen Time Capsule. Ang time capsule na ito ay ginawa noong taong nineteen thirty-six ni Thornwell Jacobs na isang professor. At gusto niya after six thousand one hundred seventy-seven years ito bago buksan. Ibig sabihin, taong eight thousand one hundred thirteen pa siya dapat buksan. Kaya nga kahit ngayon eh, hindi pa rin siya binubuksan. Ang time capsule na ito ay tinatawag na Crypt of Civilization. Kaya sobrang tagal pang panahon bago ito mabuksan. Imagine taong eight thousand one hundred thirteen pa ito nakalaan buksan, eh two thousand twenty-one pa lang ngayon. Sigurado pagdating ng eight thousand one hundred thirteen years, sobrang advanced na ng sibilisasyon nun. At gusto ni Thornwell Jacob na makonfuse ang mga tao sa future sa nilalaman nito.
Ang laman ng kanyang capsule ay binanggit naman niya kung ano at meron naman itong picture. Siya ay naglagay ng six hundred forty thousand pages ng microfilm. Naglagay din siya ng wind power generator. Meron din daw machine na may kakayahang magturo ng English sa mga tao sa future. Nang sa gayon ay maintindihan ng mga tao sa future ang maraming voice recording na inilagay niya sa loob nito. Meron ding mga manikin na estatwa sa loob ng time capsule na siguradong lalong magpapakonfuse sa mga tao sa hinaharap. Ang mga larawang ito, yan yung actual na nasa loob ng time capsule na sigurado sa panahong buksan nito, ang mga tao sa future ay sobrang mako-confuse sa mga bagay na makikita nila. Number five. Time capsule sa asylum. Ang abandonadong mental asylum ang isa na yata sa pinaka nakakatakot na lugar. May ibinaon ditong time capsule noong nineteen fifty-eight at natagpuan ng mga workers noong two thousand fifteen. Sa loob ng time capsule, mayroong isang videotape na naglalaman ng mga mensahe mula sa mga doktor. Kabilang sa kanilang mga mensahe ang mga techniques na ginagamit nila sa kanilang mga pasyente, tulad na lang ng electric shock therapy. Ito yung ginagawang pagkuryente. Of course, alam naman natin na hindi talaga ito nakakatulong sa mga pasyente. Sabi pa nga ng isang doktor, hindi nila alam kung makakatulong ba ito sa future itong mga pinagsasabi nila. Pero syempre, hindi na talaga. Eh matagal na nga itong pinagbabawal ang paggamit ng electric shock therapy. Ang isa sa nakakatakot na binanggit ng dalawang doktor dito ay yung tinatawag nilang insulin shock therapy. Ito yung pagtuturok nila ng malaking doses ng insulin sa mga pasyente na nagiging sanhi ng pagkakoma ng ilang linggo. Number four. Cake Capsule. Noong taong two thousand thirteen, may mag-asawa na nakatira malapit sa Niagara Falls sa Canada na nag-renovate ng kanilang bahay. Dito ay natagpuan nilang isang time capsule na nagmula pa sa taong nineteen forty-eight. Sobrang excited ng mag-asawa at nag-e-expect sila na naglalaman ito ng mga kayamanan o artifacts. Nung binuksan nila ito, ang time capsule ay naglalaman ng mga dyaryo at postcards noong nineteen forty-eight. Ang matindi pa rito, meron din sa loob na isang slice ng cake. Siyempre, puro amag na ito at hindi na pwedeng makain sa panahon yun. Number three. American Time Capsule. Ang time capsule na ito ay ibinaon ng isang American revolutionary na si Paul Revere noon pang seventeen ninety-five. Ibinaon nito sa isang sulok ng building sa Massachusetts State House.
Natagpuan ito noong two thousand fourteen nung nagkaroon ng diferensya ang water pipe na kinakailangang gibain ang ilang bahagi ng pader para i-repair ito. Dito nila natagpuan ang isang time capsule. Ang metal box ay may bigat na ten pounds. Naglalaman ito ng lumang twenty-three coins. Meron din itong limang lumang dyaryo at isang sixteen fifty-two silver coin. Number two. Lumang mensahe sa isang bote. Noong taong two thousand eighteen, natagpuan ang isang bote naglalaman ng lumang mensahe sa isang beach sa Australia. Napag-alaman na ito ay one hundred thirty-two years old na parte pa ng German experiment para matrack ang mga ruta ng kanilang mga sasakyang pandagat. Number one. Confederate Capsule. Sa U S, maraming mga estatwa rito ang inalis. Kabilang na ang Statue of Confederate General Lee. Kaso nung inalis ang estatwa nito sa North Carolina, may nakita sila sa ilalim nito. Natagpuan nila ang isang time capsule na one hundred twenty-six years old. Kabilang na rito ang ilang kasuotan ng general, ilang bato mula sa Gettysburg at ilang buhok ng kabayo.